Hello mga kasalapi and good morning sa inyong lahat. Nandirito na naman po tayo sa bagong araw at ngayong umaga ay meron na naman po akong nahawakang bagong ten peso coins na twenty ten na hinihinalang pwede nyong ipagbili sa halagang sampung piso din o kaya ibili ninyo ng kape dahil umaga ngayon, magkape tayo mga kasalapi at mag-almusal. Sasamahan natin yan ng masarap na pandesal. Yan. At palaman na cheese whiz. Kaya tara mga kasalapi, kain tayo. Mga kayami!